Mga kaututan, katulad ng mga bagay-bagay sa ating planeta, marami mga kaiba, kababalaghan na hindi masagot ng direkta ng mga albularyo, pilosopiya at siyensya. Ating pag-usapan ang pagsisiyasat at pagmumulat sa sangkatauhan ng mga katanungang ni minsang hindi sumagi sa iyong isipan.
Kaututan, nakakita ka na ba nito? Malimit itong makita sa mga prutas, sa mga nasisirang pagkain, o di kaya sa inyong mga kusina. Ito ay amag. Ito ay may mabahong amoy na di kaaya-aya higit sa marami. Ito ay may nakakadiring itsura na kahit hindi mo pa alam ay ayaw na ayaw mong mahawakan o madidikitan sa iyong katawan. Mga kaututan, ito ang ating katanungan. Ano ba ang mga posibleng mangyari kapag ikaw ay aksidenteng makakain ng mga ito? At ano ba ang mangyari sa ating katawan? Meron pang mga katanungan na iba, masarap ba ang lasa nito? Yan ay, paano kapag nakain mo ang amag? Merong three hundred thousand iba't ibang klase ng amag sa mundo. At ikaw ay maaaring maapektuhan ng mga ito sa iba't ibang paraan, depende sa klase ng amag. Kung minsan ang ilan ay maaaring masira ang iyong araw sa ng pagsusuka, pagsakit ng tiyan, at pagdurumi. So mga kaututan, paano ba malalaman kung anong uri ng amag ang maaari nating magamit at hindi makaapekto sa ating kalusugan? At ano ba talaga ang amag? Ano ba talaga ang molds?
Mold is the microscope fungi that you can find living on plants, animals, and even in buildings.
Sa madaling salita, ang amag ay ang maliliit na fungi na makikita sa mga halaman, hayop at sa mga lumang gusali. Ang amag daw ay parang napakaninipis na threads at tinatawag nila itong hyphae. Ang mga ito ay maaaring humalo sa mga nasisirang pagkain, isang bagay na maaari mong makaligtaan dahil mahirap silang makita.
Mga kaututan, kung nakakita ka na ng amag sa malalambot na pagkain gaya ng mga yogurts, jam at kamatis, dapat mong itapon ito agad. Ngunit kung ikaw naman ay nakakita ng amag sa matitigas na pagkain tulad ng cheese, carrots at iba pa, okay lamang na putulin at kainin ng mga parteng wala namang amag.
Ika nga, mga kaututan.
Harder, denser foods are more difficult for molds to penetrate.
Isipin mo nga kaututan, kung wala tayong kaalaman pagdating sa mga ito at tayo ay makakain ng amag sa ating mga pagkain, ano kayang posibleng mangyari sa atin?
Well, ang pinakamalaking problema ay ang hindi tayo magkaroon ng amag sa ating katawan. Alam mo bang may iba pang mga bagay ang sumasama sa amag para tuluyan talaga tayong magkasakit? Unang-una dito, merong hindi mga nakikitang bakterya at tinatawag nating invisible bacteria na kasamahan ng mga amag. Kapag nakain mo ang mga bakterya na ito, makakaranas ka ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdurumi. At alam mo ba, kaututan, na may mas malala pang pangyayari na maaaring humantong sa kamatayan? Ito ay nagmumula sa pagkain ng isang bagay na tinatawag nating mycotoxins. Ano ba ang mycotoxins?
Mycotoxins are poisonous substances that are produced by the certain of molds.
Nabubuo daw ang mycotoxins sa pamamagitan ng amag. Ang mycotoxins ay matatagpuan din sa iba't ibang uri ng mga pagkain sa buong mundo. Ito ang dahilan kung bakit tumatagal at hindi basta-basta nasisira ang halos lahat ng food processing. Kaututan, alam niyo bang mayroong iba't ibang klase ng mycotoxins? Humigit kumulang limandaang uri ng mga ito ang nabubuhay sa buong mundo. Pero marahil ang pinakamapanganib na uri ng mga ito ay kilala sa pangalang aflatoxins.
Ang aflatoxin ay malimit na nabubuhay sa mga mais at mani. Napag-alaman ng mga eksperto, ang sobrang aflatoxin sa ating katawan ay maaaring maging sanhi ng pinsala sa atay, pagkakaroon ng kanser, D N A damage at immune system deficiency na maaari talagang humantong sa kamatayan ng tao.
Alam niyo din ba na hindi lahat ng amag ay nakakapinsala sa katawan ng tao? Halos lahat ng mga tao ay gumagamit at patuloy na gumagamit ng amag na ito. Ito ay ang asul na amag. Ito ay tinatawag na Penicillium roqueforti at Penicillium glaucum. Ang amag na ito ay may mga antibacterials, isang katangian para sugpuin ang mga pathogens at bad bacteria sa ating katawan. Mga kaututan, marami mang mga amag ang ating makita sa ating mga bahay, opisina, maging sa mga nasisirang pagkain, at tiyak talagang maaari itong magdulot ng sakit sa ating lahat. Hindi makakaila na ito ang susi sa isa sa pinakamalakas na antibiotics sa lahat ng oras sa buong mundo. Ito ang penicillin.
Mga kaututan, katulad ng mga bagay-bagay sa ating planeta, marami mga kaiba, kababalaghan na hindi masagot ng direkta ng mga albularyo, pilosopiya at siyensya. Ating pag-usapan ang pagsisiyasat at pagmumulat sa sangkatauhan ng mga katanungang ni minsang hindi sumagi sa iyong isipan. Hanggang sa muli, kaututan.